Si Congressman Amado Bagatsing may konkretong programa para sa kalusugan, lalo't lalo na sa katulad kong senior citizen. Pangpalakasan para sa mga kabataan. Numero uno sa pagseserbisyo, numero uno sa kawanggawa. Kaya muli nating ibalik si Congressman Amado Bagatsing sa Kongreso.
Simple-simple, mga mahal ko taga-5. Iba na yung may pruweba. Meron na kayong pagbabatayan. Unang-una, yung anak niya, ginawa niyong top-notcher sa 5 Distrito dahil maayos ang kanyang ama. Eh dating konsyel din naman itong si Che. Kaya hindi kayo magkakamali ang eksperyensya ni Che. Tayo po sa 5 ang benepisyaryo. Boto po natin, Che Borromeo, konsihal. Atin pong iboto, muli, Che Borromeo, number 1 sa balota.
At Congressman Amado Bagatsing, number 1 din sa balota. Manila, God
Manila, God first.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño. Mula kapanganakan hanggang huling hantungan, tulong ni Amado.